What's up, mga kaswabe? Welcome to my vlog. Ngayon, it's Saturday in the morning, mga kaswabe, at may pasok kami ngayon, mga kaswabe. So ang gagawin namin ngayon ay magdadamo, mga kaswabe. So ayan na nga, nagdadamo na kami dyan, mga kaswabe. Kasama ko ang mga katrabaho ko ng OFW din na Pinoy. Alright, mga kaswabe. Tignan nyo naman, mga kaswabe, kung paano magdamo para may matutunan kayo. <laughs> So panoorin nyo muna kung paano magdamo dyan, mga kaswabe. So ayan nga, mga kaswabe, habang kami nagdadamo, mayroon kami dyan background music. Tamang-tama, September na, Pasko yung music namin dyan, mga kaswabe. Nakakamiss umuwi sa Pilipinas, no, mga kaswabe. Ganun talaga pag OFW talaga. Masasanay ka na lang na dito ka magpapasko, lalo na pag naitaon talaga na December na hindi ka makakauwi. So kailangan talaga magpapasko na magtatrabaho pa rin. At yun nga, isipin mo pa rin yung maipapadala mo sa Pilipinas, no, mga kaswabe. Alright. Nagdrama tuloy ako. <laughs> Pero kahit ganoon man, mga kaswabe, kaya natin to. At syempre, balang araw, magfo-forget din tayo at hindi naman tayo tatagal dito sa abroad, di ba? Kaya hanggat kaya pa, tuloy-tuloy lang, laban lang, mga kaswabe, hanggang makuha yung gusto natin sa buhay. Alright, mga kaswabe. Ang trabaho ko pala dito ay isang farm laborer, pero ako ay nagda-drive din dahil nakakuha ko ng lisensya dito sa driving school, mga kaswabe. At ngayon nga, all around ang trabaho namin dito, mga kaswabe. Minsan nagda-drive, nagdadamo, nagma-mop, at nagka-car wash din ng sasakyan, mga kaswabe. Tignan nyo naman, mga kaswabe, one hand yung pagpapala ko dyan, oh, para makapag-vlog lang ako dyan. <laughs> Grabe talaga ito. Lahat talaga gagawin mo para lang maging successful ka sa buhay mo, mga kaswabe. Kaso hindi pa natin naabot yun eh. Nasa one pa lang tayo, beginner. Inshallah, eh, pagkaloob ng Maykapal, magtatagumpay rin tayo, di ba? Kaya laban lang sa buhay, mga kabayan. Shoutout sa mga OFW nating bayani dito sa Saudi Arabia at saan man panig ng mundo. Alright, mga kaswabe. So tapos na nga kami nagdamo, mga kaswabe, at kami magmemeryenda muna. Alright. So at dito na rin nagtatapos ang aking vlog, mga kaswabe. Don't forget to follow at share itong video ko. Thanks for watching. Bye bye.